Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mga sumukong dating taga-suporta ng Abu Sayyaf Group sa Zamboanga Peninsula binigyan ng tulong ng pamahalaan. seven billion peso budget ng O P A P R U, pinagtibay ng Kamara sa kabila ng umano'y ghost accomplishments ng ahensya. Dagdag na family food packs para sa mga nasalanta ng bagyo inihatid ng D S W D.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sampung dating taga-suporta ng Abu Sayyaf Group o A S G mula Sulu ang nakatanggap ng tulong mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno bilang bahagi ng kanilang pagbabalik loob sa pamahalaan at muling pagbangon bilang produktibong mamamayan. Nagpaabot ng mensahe si Police Brigadier General Eleazar Mata, Police Regional Office nine Provincial Director.
Would like to thank the government agency is present who extended their uh, resources.
Sa seremonya ng Regional Mobile Force Battalion nine at Pro nine, tiniyak ng D I L G, D O H, TESDA, D A, D S W D, DOLE at PhilHealth ang pagbibigay ng medical assistance, psychosocial support, skills training at kabuhayan para sa kanilang reintegrasyon sa lipunan. Kasabay ng kanilang pagsuko, isinuko rin nila ang tatlumpu't pitong armas, bala at pampasabog. Ito ay hakbang tungo sa kapayapaan at kaunlaran ng Zamboanga Peninsula. Pinagtibay ng Kamara ang mahigit seven billion pesos na pondo para sa Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o O P A P R U para sa twenty twenty-six na mahalaga sa pagpapatuloy ng mga kasunduang pangkapayapaan sa iba't ibang panig ng bansa. Ito ay sa kabila ng akusasyon ni Kamanggagawa Party List Representative Elijah San Fernando na ghost accomplishments ng O P A P R U. Iginiit ng ahensya na sa pangunguna ni Secretary Carlito Galvez Junior na nananatili itong tapat sa transparency at handang maisailalim sa pampublikong pagsusuri. Binigyang diin ni Galvez na ang pondo ang magsusustento sa limang pangunahing peace agreements at mga programang gaya ng Pamana at Shapeo. Dagdag pa niya, ang peace budget ay lifeblood para gawing matatag at hindi na mababaliktad ang mga naabot na tagumpay ng pambansang proseso ng kapayapaan at para sa pangmatagalang katatagan ng bansa. Umabot na sa three hundred nine thousand two hundred eighty-four na mga kahon ng family food packs ang agarang naipamahagi ng D S W D bilang tugon sa augmentation request ng mga lokal na pamahalaan ayon sa ulat ngayong Martes, September thirty, alas sais ng umaga. Ang family food packs ay ipinamigay sa mga pamilyang lubhang naapektuhan ng bagyong Mirasol, Nando, Opong at ng Habagat sa iba't ibang rehiyon ng bansa kabilang ang N C R, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol, Western Visayas, Negros Island, Eastern Visayas, Soccsksargen, Caraga at Cordillera. Tiniyak ng D S W D na tuloy-tuloy ang pamamahagi ng food packs at iba pang relief assistance hanggang sa lubos na makarecover ang mga apektadong komunidad. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.